Ang ating topic ngayon na tinatanong ni Alvin, ang tanong niya ay, ano ang senyales na malakas kumain ng tea ang isang babae? Nakikita ba yan sa hugis ng mukha? So yan ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano nga ba ang senyales na makikita mo sa isang babae? Bibigyan ko kayo ng tatlo. Okay? Unang-una, makikita mo yan kung malaki ang kanyang bibig, malaki siyang humanga, kung kumakain siya ng sagad-sagaran hanggang kanyang lalamunan, sigurado magaling yan kumain. Pangalawa, hindi siya maarte. Yung kahit ano ay kaya niyang kainin. Kasi kung maarte ang isang babae, sigurado kung hindi niya kakainin o hindi siya mahilig kumain ng tea ninyo. Okay? So yan yung lagi niyong tatandaan kapag maarte ang isang babae, bihirang-bihira yan kumain ng tea. Kaya kung magiging asawa mo yan, sigurado kung bihira ka makakatikim ng pagkain niya. Pangatlo, kung malakas siyang humigop. Kung yung paghigop niya ay yung lumulubog pa ang kanyang mga panga, so sigurado kong malakas yan hihigop ng tea at sigurado kong masasarapan ka hanggang lalamunan ang sagad niyan kapag kinakain ang iyong tea. So sana sagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.